Welcome back sa ating channel mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa channel natin, please do like, subscribe, and hit that notification bell mga kaibigan. Well, isang malungkot na balita mga kaibigan na Meil Fajardo talo mga kaibigan by a unanimous decision. So although na-knockdown niya yung kanyang kalaban,
Luyang Pardo. Na, na balance yun, dapat balance ba? Pag side na pag side. <laughs> Wala na dali na recovery. Mas practice.
pero yun lang ang panalo niya. Yung round lang na yun. The rest, talo siya mga kaibigan. So marunong ang kalaban niya, di ba sa previous vlog ko kahapon? Hindi basta-basta ang kanyang kalaban. Veterano ito. At saka marami ang fight experience mga kaibigan. At saka knockout artist din siya mga kapatid. So congratulations sa kanyang kalaban, kay Simsri at uh, kay Meil Fajardo. Better luck next time. Mayroon pang next time. So, yung gagawin, medyo uh, yung uh, kalaban is na-figure out nila paano uh, umiwas at saka pumuntos kay Meil Fajardo. So ginamitan ng distance. Yun, hindi nakipag-bardagulan. Uh, So panalo, unanimous. So ganun talaga ang boxing. So may nananalo, may matatalo. So better good next time. So good performance pa rin. Salute tayo kay Meil Fajardo. At syempre, welcome back sa ating channel mga kaibigan. Pabantay na tayo ng bus. Bye bye.